Fruit printing pala ito mga par, mga paa. Okay yan ba rito? Ah, nagbablog lang. Good day mga par, uh, welcome na naman sa aking panibagong vlog. Uh, for today's video, uh, nag nagbalak ako pumunta sa dito sa may Tanay. Ngayon nandito ako sa may malapit sa may Manukan. Daming tao dun eh, kaya dito ako tumambay. So for today's vlog ko, wala, doon lang tayo, mamasyal lang tayo. Tignan natin doon. Regina Rica pala mga par. So tignan natin kung anong ano doon pwede puntahan. Time check, eleven twenty-nine. Magta Yes, eleven twenty-nine. So tignan natin anong magandang puntahan doon. Tagal akong nag nakapag-vlog ulit. Gawa na nasira yung ano ng motor natin, yung return spring. Pinayos ko pa sa may Suzuki, yung mga ganun. So yun dito niya, wait lang sa inyo. Yung return spring niya dito. Ngayon okay na siya, bumabalik na. Meron ng laban. Dati kasi pag tinapakan mo siya, ganun lang siya, hindi na siya lumalaban, ng ganun. Yan. Tapos pati yung sa ano niya, yung sa tawag dito, yung sa air filter, pinapalitan na rin. Pinapalitan ko na rin, tsaka yung fuel filter pala. Kasi ang diagnose na namamatay siya eh. Ibig sabihin wala nang gas na pumapasok. Grabe ang dumi. Kaya yun, umabot din ng mga two thousand mahigit ang aking ano, binayaran dun. Mahal ang labor, yung return spring lang nasa fifty pesos. Pero yung labor niya nasa umabot ng six fifty. Sabay, sinama, sinama ko na rin yung ano eh, yung fuel filter tsaka airbox. Ayan. Anyway, sige tara. Punta na tayo dun. Diretso na natin. Sige. Let's go. Buyoy-buyoy pa. <laughs> Di naman sanay magsalita sa camera. Eh, pinili ko dito sa may ako lang mag-isa para hindi nakaiya. <laughs> Nakakaiya kasi pag dami tumatambay dun sa may manukan. Sige. Dito na ako nagsimula mag-vlog. Gawa ng puro traffic lang naman din yung ano eh. May makikita dun sa may baba. At least dito tahimik. Woo! Sarap! Sarap magmotor! Ayun, ang dami nila nakatambay. Nakatambayers sila. Mga ganon. Ayun, parang may gumagawa ng ano, film. Ah, manukan. Woo! Lamig! So lamig! Nag-record ka ba? Ngayon na lang ulit ako nakaraan dito sa may Marilaque. Uy, eh ganun to na. Ayos ah. Sarap magmotor.
Pati dito may e-bike? <laughs> Malapit na talaga yung mga e-bikes ngayon. Kahit Marilaque, napupunta e-bikes. E-bike lang pala, isa lang siya eh. Okay, malapit-lapit na tayo sa Regina Rica. Pero kain muna ako. Kasi twelve na eh. Okay na ba rito? Kainan. Dito na lang, kainan. Sarado. Bukas. Yun. Ano mga pagkain dito? Sinigang, chicharon, egg, lempo, chicken adobo, lugaw, pork one fifteen. Yung ano, kuya, yung chow pan na yan, ano na yan? Di ba may rice yan? eighty-four.
Vlogger po kayo?
Ah, nagbablog lang. Okay, wait lang, ba parking ka lang. Ito na lang ako kakain mga par. Tingnan natin kung masarap dito. May chow pan lang, eighty-four pesos no. Mura lang. Tignan natin. Chow pan ito. Kaya yung ano, chow pan lang. Yung chow pan po. Egg chow pan.
Egg.
Ayun lang, yan sa yung eighty-four.
eighty-four.
Ah.
Egg chow pan.
Ah, yun lang. Okay na. Dine. Ah, dine in po. Thank you.
Sige mga par, kain muna tayo dito. Mamaya, abang ako. Sige, update na mamaya mga par. Bye.
Eleven minutes later.
Okay mga par, kain muna tayo bago tayo pumunta sa Regina Rica. Ang ating pagkain. May chow pan lang ito, nasa eighty-four pesos lang ang halaga. Sipag lang. Okay, kain muna. Bye. Okay mga par, tapos na ako kumain dito. Chow pan lang ang kinuha ko. Ah, medyo mura-mura. Ang gandang dilag. <laughs> Chow pan lang, mga eighty-four pesos yun na nandun. Mas mura. Ay, ang init ng upuan. Anyway, sige tara, patuloy na natin ang ating misyon. Sus, ang init sa pet. Ang init ng pet na rin. Okay, let's go!
Gilid niyo muna, sir. Dito. Dito, dito, dito. Gilid niyo muna dito. So, sir, basahin niyo muna, sir.
Sir?
Ito po, basahin niyo muna.
one hundred pesos, kuya.
Oo, sir. Pag Monday, Tuesday lang yan, sir, kasi close kami.
Ah, ah, pwede pa rin pumasok basta magbayad lang ng one hundred.
Oo, pag kung willing lang kayo.
O sige, eh, ano ko lang.
Okay lang ba sa inyo, sir?
Apo.
Pero close lahat, sir, ha. Simbahan lang po yung bukas.
Pwede pumasok dun sa simbahan, naka-open siya.
Pwede kayo pumasok sa simbahan, sir. Pero yung sa Mama Mary, hindi kayo makakaakyat.
Ah, okay, sa paligid lang.
Hanggang ilalim lang kayo niyan.
Premises lang.
Oo, sa perimeter niya lang.
Ah, okay. Sige, okay lang kasi ngayon lang ako bakante.
Oo.
<laughs> one hundred. Papasok na lang.
Okay lang ba sa inyo, ma'am? Nabasa niyo na ba to? May entrance po tayo, one hundred per person. Sarado na lahat, ma'am. Simbahan lang po yung bukas natin. Wala pong mass. Hanggang alas dos tayo dyan.
Oh, mga par, may one hundred pesos. Saan po magbabayad?
Diretso lang kayo, sir. Dulo kaliwa. May pangalan naman payer doon.
Ah, doon na.
Parking natin tapat ng chapel.
Ah, doon na lang. Sige, thank you.
Okay lang ba sa inyo, ma'am?
Ay, sarado sila mga par pag Monday, Tuesday. Para kaya pag pero pwede na pa rin pumasok basta magbayad doon ng, ng one hundred per head. Ayan, nakalagay.
Okay mga par, dito na ako sa loob. Saan kaya dito yung bayad? Sabi magbabayad na lang daw ng one hundred pesos kasi sarado pag Tuesday, Monday, Tuesday. Oh. Oh. Fruit pin printing pala to mga par, mga paa. Tapos pwede ka magpagawa siguro nito. So ilalagay sa pangalan ng family o pangalan mo, parang ganun. <clears throat> Tapos yun yung ilalagay nila sa ilalagay nila sa patwalks, para patwalk lalagay nila. Okay, yun lang naman naman dito, wala namang iba. Tingnan natin. Parang, parang delikado. May mga biyak-biyak. <laughs> Mamaya gumuho eh.
Okay. Ito, may something na ano. Parang kuweba siya. Ang galing, no? May kuweba sa loob. Hmm. Pero hanggang dyan lang, hindi naman siya sagad na kuweba. At least maganda pag ganitong mga araw. Magbabayad ka nga lang ng one hundred pesos. one hundred pesos, wala na siyang, wala naman limit. Pero at least masolo mo compare sa mga regular days na may mga tao kasi. Ito wala masyadong tao. Yung parking nga natin, dapat pala doon na ng parking. Hindi ako nagparking dun. Yan, tignan mo, konti lang ang tao. Ganda oh. Okay mga par. Uwi na. Uwi na tayo. Bye, Mama Mary. Maganda siguro to paggabi. Oh, may parking din pala dito. Taniman ng dragon fruit. Dragon fruit yan. Hmm. Yan pala yung ano ng dragon fruit. Halaman ng dragon fruit. Wala pang bunga nga lang.
Huh, pagod maglakad. Grabe. Pero masaya dito ah. Wala masyadong tao. Wala rin ako masabi. <laughs> Ay, pagod. Okay. Okay mga par, tapos na tayo pumunta ron. Um, so far okay naman yung itsura. Okay naman yung place. Sobrang tahimik nga lang, halos di nga ako makapagsalita. <laughs> Kasi sobrang tahimik. Maganda yan sa mga sa mga taong gusto ng katahimikan. <laughs> Gusto ng katahimikan. Sige. Let's go na. Ano? Thank you po.